Dahil maglilibot ako bukas sa Manila, ayun, naisipan ko magpalit ulit ng stock pipe from S E C. Sorry, madumi yung ano. Hindi ko pa nalinisan simula nung nag-ano. So, sound check ulit natin yung S E C pipe. Without silencer, nasa ninety-nine decibels. Tapos may silencer, naging eighty-eight na lang siya. Pasok naman sa L T O, kaso ang pinakatakot ko is yung mga gutom na buhaya dun sa Manila. So baka mamaya mali yung pag-check nila since may mga napapanood tayo. Ganun. So ayun. Ito lang naman kailangan ko. twelve millimeter na tools. Tapos ito lang yung tatanggalin natin. Tsaka yung dalawa dun sa ilalim. Tapos, sound check ulit.